Paeng.
Elias.
Brother.
Brad. Maraming salamat nagpakita sa akin, ha.
Wala yan, Brad. Ako dapat pasalamat sa'yo eh. Di pa ako nakapagpasalamat sa ginawa mong pagtulong sa akin sa Isla Lakdan.
Elias!
Marami akong dapat ipaliwanag sa'yo, brother. Pero hindi pa to ang tamang panahon.
Alam mo, medyo nagugulat nga ako sa mga nadiskubre ko doon, Brad, eh. Sa dinami-daming beses na kasalamuha ko si Black Rider. Ikaw, kababata ko mismo ang nasa likod ng helmet na yan.
Officer Policarpio, ginawa ko na trabaho niya.
Oo, magpapasalamat ako sa'yo. Oo. Pero pasensyahan tayo. Gagawin ko po ang responsibilidad ko na arestuhin ka. Pero Elias, saan ka pala natuto gumamit ng baril na gano'n?
Yun, uh, brother, ano lang siguro, ah, uh, sumamba lang.
Ganun ba?
Oh.
Galing ah. Brother, mag-ingat ka, isang malaking sindikatong binabangga mo ngayon.
Silang pumatay sa mag-iina ko, brother.
Elias, bilang pulis, naintindihan ko ang desisyon mo para bagsakin ang sindikatong yan. Pero kailangan mo mag-ingat. Marami ka ng kaaway. At nabalitaan ko may nagtangka na naman sa buhay mo. Elias, baka kaya naman may, may nabubuhay pang sindikato na hindi mo nalalaman.